Welcome back! It's Sunday! Today ay gloomy. Parang feeling ko paparating na yung palamig. Ano ba yan? Hindi ko masyado na-enjoy pa yung summer kasi nung first half ng summer, hindi rin kami masyado, kahit nung spring pala, yung spring to summer, hindi kami masyado nakalabas dahil nga sa ano, air quality, 'di ba? Hindi kami masyado makapaglabas-labas dahil yung wildfire sa Canada, yung usok pumunta dito, so yun. Kaya, alam mo, whole spring, whole summer, may ubot sipon yung dalawa. Ngayon, grabe, may ubot sipon siya. Yung ubot sipon nila, ano na, ano, iba ngayon compared sa allergy nila, yung mild allergy, ngayon, iba. Kasi nilagnat na si Kenji, ganyan. Pero, kakapa-check up lang, clear naman. So, talagang, ewan ko, iba. Iba kasi, ewan ko kung dahil ba nakatira kami malapit sa forest. <laughs> Lahat ng pollen sumapasok dito sa amin. Kaya yun. Tapos nung nag-summer na, ulan naman ng ulan. Tapos, ayun. Ngayon palamig na. Ngayon umuulan na naman. Parang one week na ganito yung ano, yung panahon dito. Aaraw, tapos biglang uulan ng malakas, tapos sa gabi magkaka-thunderstorm. Tapos, yung ano dito, yung kulog at saka kidlat, parang magigiba yung bahay. <laughs> Ganun kalakas. Kaya yun. Yun lang. <laughs> Share lang. Tapos, ano, maglalaba ako today. Nakapagod maglaba. Kaya ako iniipon ko as much as possible, gusto ko maglaba once a week lang. Kasi, baba akyat. <laughs> Akyat baba. Kasi yun nga, nasa baba yung ano, yung washer at saka dryer. Hindi ka naman pwedeng maglagay ng sarili mo kapag naka-apartment ka. So, swerte mo kapag nandito ka, tas yung apartment na nakuha mo, meron na siyang ano, washer and dryer sa loob ng unit mismo. Kasi, katulad ko, nasa third floor nakatira, tapos bababa. Hoy! Anong pinapanood mo? Seiji! Seiji kaya ano eh. Tinago ko na kasi yung mga phones nila dahil back to school na. Balik na sa Friday, Saturday lang dapat may um, phone. Binaliktad ko, dati kasi Saturday, Sunday. Ngayon, Friday, Saturday. Tapos Sunday, wala na talaga dapat phone para makatulog na maaga. Kasi mahirap na naman po ang gisingan. Yon. Ang dami na nasabi. Two minutes na dumadakdak. <laughs> Halika na nga, maglaba na tayo. Hapon na. Bago tayo maglaba, dumating na yung in-order ko sa Walgreens kagabi. So, haul na natin.
Dahil, kapag nagpapad, ano, ang tawag do? Delivery, sa Walgreens ang ganda kasi nakaganyan, sealed. Sa Walmart, naka-plastic lang minsan.
Mommy, there's something there's Cheetos.
Bihira yung nakaseal yung ano, package. Sa Walmart, ay sa Walgreens ganyan.
Cheetos.
Tapos may sticker.
Yeah. There's something inside.
Yeah, what's inside? Can you pause your ano, YouTube? Yan, Cheetos, snacks nila.
I
Umorder lang kasi ako ng gamot. Eh, ano, sinabay ko na yung iba para ma-free yung delivery. Kasi pag thirty-five dollars, ano, and above, free delivery na. Ayan. So, Pringles for Kenji and Suzy. And ito. Yan, kasi inuubo nga sila. So, una, Dimetapp yung pinainom ko kay, kay Seiji. Kaso, one week, almost two weeks na siyang ganun. So, try ko naman ito. Kasi ayaw sila, hindi sila binibigyan ng antibiotic, ganyan wala. Kasi nga allergy lang. Tsaka yan. Ito, cetirizine. Para sa kanila ni Kenji. And ano pa ba yung mga sinabay ko? Ah, ito, yan. Kasi wala na kaming ganito. Arte, no? Dati hindi naman nagaganyan. Pero ang, ang bango kasi sa bahay, pag may ganito, lalo na sa C R, di ba sa C R, lalo na nakukulob.
Like and subscribe.
Okay. Yan. Tapos, cotton rounds. Yan. Wala na kasi talaga akong stock ng cotton. Hindi na kasi ako nagko-cotton rounds. Bumili ako ng microfiber na parang sa, tawag dito, substitute para sa cotton rounds.
Mama.
Pag ano lang, kunyari may nasugatan, ganyan. Tsaka, basta pag may kailangan. Kasi one time parang kailangan ng cotton, wala kami.
There's still something inside.
Yan. Ayan. Sensodyne. Pronamel.
There's still something inside.
I only got few snacks because I bought your... Ayan, tatry ko to. Nakita ko kasi mura lang, tapos walang ammonia. Kaya, try natin. And, yun lang. Yun lang yung binili natin for today's video. Naghanap, ano,
Please like the ten new subscribers.
um, give us ten million subscribers ha. Don't forget, sabi ni Kenji. Okay, let's start. Maglaba na tayo. Yun, so, hindi rin tayo makapaglaba kasi may naglalaba pa. Buti na lang in-upgrade na nila. Dati, kailangan mo pa bumaba para malaman mo kung may naglalaba. Ngayon, meron na siyang ano, mobile app. So, malalaman mo kung yun, may available o wala. Ayan sila. Mga bored na sila sa buhay nila kasi wala silang cellphone.
Sino hindi naligo?
Me.
Sino naligo kagabi?
Kenji.
Sino hindi naligo kagabi?
Hmm.
O, di ba naiintindihan naman niya ang arte, ayaw lang magsalita ng Tagalog. Naiintindihan mo naman pala ako eh. Niloloko.
Apa.
Ha?
Apa.
Ay, ang galing naman. Naiintindihan mo ako?
Apa.
Ay, good job. Ikaw, kuya.
Apa.
Hindi po.
Hindi mo ako naiintindihan? <laughs> Talaga?
Hindi po.
Ay, talaga ba?
I thought you I thought that means do you understand Tagalog?
Apa.
So I said
Yeah. Tam?
Apa.
hindi.
Oh, yeah, that's the same.
Oh.
Apa.
Opo. Tingnan niyo yung ilong ni C J, oh.
What?
Laki na nila.
Apa.
Dumating kami dito, oh. Baby-baby pa si Kenji.
Apa.
Ngayon, wala. Laki na. Sumasagot pa. Pero naka-diaper pa rin.
I'm taller than Kenji. Ah, he still has diaper.
Ha ha!
He still has diaper.
Ha ha! Hey! Hey, don't show it. But he will go to school when?
Four years old.
School? When will you...
School.
<laughs> Kenji! When will you go to school?
It's me and subscribers.
Four years old, right?
He said when we have a million subscribers now.
Naku, Kenji, wag ka nga. Os. Pag di sila nag-subscribe, di ka papasok?
I want to subscribe.
Oh, oh, sige, like and subscribe.
Like and subscribe to our channel. Bop.
Like and subscribe so Kenji can go to school.
One eternity later.
You are prime, boy.
Yes, we are prime.
Dad, are you an engineer like that, Mom? Like, um, like Papa?
No.
Hindi na muna tayo naglaba kasi maraming naglalaba. So, nag-order muna kami ng K F C. Ano, may nakalimutan ko kung may ganito sa Pilipinas dati, Dad. Ano nakatatandaan mo? Yung chicken burger. Ito. Yung burger nila, three dollars yan. Ganyan kaliit. So, one fifty. Tapos yung gravy dito, hindi automatic na pag umorder ka ng chicken, may gravy. Kailangan mo mag-add. So, yan. So, in order namin is three pieces na crispy chicken
Chicken.
What is this thing?
with coleslaw and
Chicken.
What is this thing?
gravy. And kila C G I,
Yeah. E I.
chicken tenders and french fries. Okay, let's eat.
Hi.
Three.
Water, sun, baby,
That's enough.
Mommy, you want ketchup?
No, thank you. I want gravy.
Hi. On the baby.
Eat the rice. Eat the rice.
Why are you making the viewers hungry?
Hmm?
Why are you making the viewers hungry?
No.
Get more subscribers.
Subscribe to our channel.